Tigil po ang aming pagtutok sa sitwasyon na ngayon na ating hinaharap tungkol sa bigas. Isasamantalahin ko na po itong pagkakataon na ito upang magpaliwanag kung ano ba ang mga nangyayari sa sektor ng bigas at kung ano ang ginagawa ng inyong pamahalaan. Na hindi namin makita ang magagandang dahilan kung bakit tataas ang presyo ng bigas. Mga lumalampas na singkwenta pesos ang bawat isang kilo. Ngayon, ang dahilan lamang dito ay talagang nandyan ang mga smuggler at saka ang mga hoarder. Ngunit ay pinapakialaman na ang merkado natin. Kaya't kailangan pumasok ang pamahalaan at ito nga ang aming ginawa ay tayo ay naglagay ng price para sa presyo ng bigas. Ah, kampanya sa paghuhuli ng mga smuggler sa bigas. Isasamantalahin ko na po itong pagkakataon na ito upang magpaliwanag kung ano ba ang mga nangyayari sa sektor ng bigas at kung ano ang ginagawa ng inyong pamahalaan. Na hindi namin makita ang magagandang dahilan kung bakit tataas ang presyo ng bigas. Mga lumalampas na singkwenta pesos ang bawat isang kilo. Ngayon, ang dahilan lamang dito ay talagang nandyan ang mga smuggler at saka ang mga hoarder. Ngunit ay pinapakialaman na ang merkado natin. Kaya't kailangan pumasok ang pamahalaan at ito nga ang aming ginawa ay tayo ay naglagay ng price para sa presyo ng bigas. Ah, kampanya sa pagtigil po ang aming pagtutok sa sitwasyon na ngayon na ating hinaharap tungkol sa bigas. Isasamantalahin ko na po itong pagkakataon na ito upang magpaliwanag kung ano ba ang mga nangyayari sa sektor ng bigas at kung ano ang ginagawa ng inyong pamahalaan. Na hindi namin makita ang magagandang dahilan kung bakit tataas ang presyo ng bigas. Mga lumalampas na singkwenta pesos ang bawat isang kilo. Ngayon, ang dahilan lamang dito ay talagang nandyan ang mga smuggler at saka ang mga hoarder. Ngunit ay pinapakialaman na ang merkado natin. Kaya't kailangan pumasok ang pamahalaan at ito nga ang aming ginawa ay tayo ay naglagay ng price para sa presyo ng bigas. Ah, kampanya sa pag